Hindi pa rin talaga matapos-tapos etong usapin na ito tungkol nga kay Philip Salvador at kay Honeylet. Kung matatandaan niyo po etong picture na ito, ito yon, yung nahuli na nga si Digong, naaresto na, nagkaiyakan na, matindi ang yapos daw ni Philip Salvador kay Honeylet. Kakaiba rin ang galawan daw na si Philip Salvador, nakakulong pa lang si Digong, ginagapang na si Honeylet. <laughs> So, eto po ay sa tingin ko galing din sa circle ng mga Duterte. Etong balitang ito ah. So kung eto'y totoo o hindi, pakialam natin. Ang masaklap dito ay naandyan pa rin yung mga fake news na kahit sarili nilang or nasa kampo nila, kailangan nilang gawa ng fake news na mga ganito dahil nga naman, kahit negatibo yan, publisidad pa rin yan or publicity pa rin yan na matatawag. Malala. Tignan niyo po, si Digong ang naghirap, si Philip Salvador ang nakinabang or hayahay ngayon. Kailangang humanda si Honeylet kay Sara, daming pera yan si Digong. Oo, yun. Meron ding usapin tungkol nga sa posibleng maging war na itong si Honeylet at ni Sara Duterte. Pero balikan natin si Ipe. Inahas na rin daw nga na itong si Ipe ang kabit ni Mang Kanor. Siguro ay alam natin kung bakit Mang Kanor ang tawag ng mga netizens kay Digong. Kaya daw pala hindi sumama sa the Netherlands. Sabi ng isang kolumnista, huwag na natin banggitin ang pangalan, anong kapal naman daw ng mukha ni Philip Salvador para gawin niya ito? May punto nga naman, anong kapal ng mukha niyo, sabi niya. Kasi ang unang balita, kahit naman daw matalo etong si Philip Salvador sa pagkasenador, wala naman daw problema sa kanya. Dahil ang totoong intensyon naman daw na ito ay magkapera. Nga naman, ang kanyang dinikitan ay malaking partido. At manalo, matalo, may pera pa rin <laughs> daw etong si Philip Salvador. At ang totoo, yung pagtakbo daw niya ay wala namang gastos. Yun yung nababasa natin. Yan, napakarami pong balita tungkol dito tungkol dito kay Philip Salvador. At yun nga, meron pang isang sitwasyon na bukod doon sa yakap, alalang-alala daw etong si Philip Salvador nga kay Honeylet, ayan, hindi daw sinamahan si ex-president papuntang Netherlands noong naaresto at ngayon ay trending at usap-usapan ng ilang netizens na nalilink di umano kay Mr. Epektibo.
Ang masaklap dito, kung ito ay galing sa mga DDS din, tapos yung mga kababayan natin na nakakakita nito, sila ngayon yung nag-aaray dahil ito daw ay fake news. So you see, tingnan nyo ang sitwasyon nyo, 'di ba? Pag nasa inyo na ang fake news, mag-aaray na kayo. Pero pag fake news tungkol sa iba, tungkol kay PBBM, tungkol sa mga kalaban ni Duterte, tahimik kayo, hindi kayo nagsisigaw ng fake news. Alam niyo pala talaga ang fake news eh. Ito yung punto ko dito eh. Marunong pala kayong kumilates kung ano yung totoo at hindi. Pero bakit pagdating lang sa sitwasyon at mga taong nasa kampo nyo, bakit dyan lang kayo marunong? Diba ang lala?